Kumusta kayo? Bago tayo magsimula sa ating kwento ngayon, sagutin niyo muna ang isang tanong. Nanood ba kayo ng TikTok araw-araw at may paborito ba kayong TikToker? Malamang karamihan ay oo. Hindi ba? Ang platform na TikTok ay unti-unting nagiging pamilyar sa atin at karamihan sa mga TikToker doon ay may angking ganda upang makakuha ng atensyon ng manonood. At ang kwento natin ngayon ay may kaugnayan din sa isang sikat na babaeng TikToker na nagngangalang Mahek Bukhari. May higit sa one hundred thirty thousand taga-subaybay, si Mahek Bukhari ay isang sikat na TikToker na may pino at nakaistilong panlasa sa moda. Ngunit nang makaharap ng kanyang ina ang isang dating kasintahan, matapang siyang tumayo para protektahan ang ina sa pamamagitan ng paghabol dito. Ang sumunod na nangyari ay isang alitan na kinasangkutan ng walong tao upang harapin ang isang lalaki na halos kalahati ng edad ng kanyang ina. Gayunpaman, walang sino man ang makakaisip na ang mga bagay ay mawawala sa kontrol at magiging mas malala pa kaysa sa anumang maaari mong isipin. Kaya, ano nga ba ang detalye? Ano ang nagdulot ng ganoong matinding reaksyon at paano ito magtatapos? Balik sa ating kwento ngayon, si Mahek Bukhari ay isang babaeng kilala bilang isang magandang TikToker na may mahusay na panlasa sa moda. Nakatira siya kasama ang kanyang pamilya sa isang maliit na bayan na tinatawag na Stoke-on-Trent sa United Kingdom. Si Mahek ay ipinanganak noong nineteen ninety-nine at mula pa noong siya ay nasa paaralan, sikat na siya dahil sa kanyang kakaibang estilo sa pananamit. Gayunpaman, ang kanyang mga grado ay hindi gaanong maganda at nagpasya siyang huminto sa pag-aaral sa unibersidad. Pagkatapos ay pumili siya ng ibang landas para sa kanyang sarili, ang pagiging isang TikToker. Gumawa si Mahek ng perpektong plano para sa kanyang kinabukasan sa landas ng pagiging sikat sa online at nakamit niya ang tagumpay na hinahangad ng marami. Pinangalanan niya ang kanyang TikTok channel na Maybe Vlogs at ang mga nilalaman sa kanyang channel ay nakakuha ng maraming manonood. Unti-unti, ang kanyang kasikatan ay hindi lamang huminto sa TikTok kundi kumalat din sa iba pang mga social network na may one hundred twenty thousand taga-subaybay sa TikTok, thirty-eight thousand sa Instagram, at four thousand na subscriber sa YouTube. Masasabing pinili ni Mahek ang tamang landas dahil unti-unti na siyang kumikita mula sa kanyang kasikatan. Ang mga nilalaman na ibinabahagi niya ay kinabibilangan ng mga makeup tutorial video, pagpapakilala ng mga lugar panturista at mga travel vlog na nakakaakit ng maraming manonood.
Ngunit ang lahat ay naging mas matagumpay nang ipakilala niya ang kanyang ina sa social media. Ang mga video na kasama ang kanyang ina ay umabot sa malaking bilang ng views, umabot pa sa three hundred thousand views kahit na dati ang kanyang mga video ay may average na forty thousand lamang. Ang pangalan ng kanyang ina ay Ansreen Bukhari, walumpu't anim taong gulang, kasama ang isang lalaki na nagngangalang Sakib, dalawampu't one taong gulang. Nagkakilala silang dalawa sa isang online platform na tumutulong kumonekta sa mga estranghero at hindi nila alam kung sino ang makokonekta sa kanila. Pagkatapos ng pagkikita sa online platform na ito, napansin nilang may pagkakatulad sila kaya nagpalitan sila ng permanenteng paraan ng pakikipag-ugnayan at nag-uusap sila araw-araw. Noong una, itinuturing lang nilang magkaibigan ang isa't isa at mabilis na lumihis ang relasyong iyon nang magkaroon si Ansreen ng di pangkaraniwang relasyon kay Sakib. Marahil ay walang sinuman ang mag-aakala na ang relasyong ito na mali sa simula ay magtatapos sa isang trahedya. Si Ansreen at Sakib ay lihim na nagkita ng maraming beses sa iba't ibang lugar, mga bar, cafe, at maging mga hotel. Si Ansreen ay nakaramdam ng saya at kasiyahan sa atensyong ibinigay sa kanya ni Sakib, habang si Saib ay nakaramdam ng kagaanan kapag kasama si Ansreen at hindi siya nag-atubiling makipag-ugnayan sa isang babaeng mas matanda sa kanya. Gayunpaman, pagsapit ng twenty twenty-one, unti-unting nasira ang kanilang relasyon. Nais nang tapusin ni Ansreen, ngunit si Sakib ay nasaktan at nais na pag-isipang muli ni Ansreen dahil mahal na mahal niya ito, ayaw niyang bumitaw. Nang sinabi ni Ansreen na desidido na siyang huminto, nagbanta si Sakib na pupuntahan niya ang asawa nito at sasabihin dito ang tungkol sa kanilang maling relasyon. Sinabi pa niya na ipapadala niya ang lahat ng kanilang pribadong video pati na rin ang mga pribadong larawan nito sa pamilya. Iyon ang naging dahilan kung bakit hindi na makatiis si Ansreen at inamin niya ang lahat sa kanyang anak, si Mahek. Maaaring naayos sana ang lahat sa ibang paraan kung nag-report si Mahek at ang kanyang ina sa mga autoridad. Ngunit hindi iyon ginawa ni Mahek at ng kanyang ina. Hulaan niyo kung ano ang ginawa niya. Pinakalma niya ang kanyang ina na huwag mag-alala at siya na ang bahala at nakipag-ugnayan siya sa isang lokal na mekaniko at ilan sa kanyang mga kaibigan upang magplano laban kay Sakib.
Sinabi ni Sakib na gumastos siya ng three thousand pounds noong panahon na magkakilala sila at nais niyang bawiin ang perang ito. Sinabi ni Mahek sa kanyang ina na sagutin siya na ibabalik niya ang pera sa kanya at hilingin sa kanya na pumunta sa parking lot ng Tesco Supermarket sa Leicester noong umaga ng Pebrero eleven, twenty twenty-two. Nagulat si Sakib dahil hindi niya ito inaasahan, ngunit sa huli ay pumayag pa rin siya. Ngunit dahil hindi marunong magmaneho si Sakib, hiniling niya sa kanyang kaibigan na si Hashim kung maaari siyang ihatid sa lugar na pinag-usapan at babalik din kaagad sa gabi. Hindi alam ni Hashim ang mga nangyari sa pagitan ni Sakib at Ansrin, ngunit pumayag siya. Hating gabi ng araw na iyon, pareho silang umalis mula Banbury papuntang Leicester. Hindi nila alam na sila ay nagmamaneho patungo sa isang bitag na handa nang naghihintay sa kanila. Bandang alauna ng umaga, si Mahek kasama ang kanyang ina at anim na iba pa ay dumating sa lugar ng pagkikita. Sila ay nakasuot ng itim, may mga helmet, handa na upang isagawa ang plano laban kay Sakib. Ayon sa mga larawang nakunan ng surveillance camera, sina Sakib at Hashim ay dumating sa parking lot ng Tesco Supermarket bandang seven ng umaga, sakay ng isang Skoda Fabia. Ngunit nang makita nilang may dalawang sasakyan na naghihintay, naramdaman ni Sakib na may mali. Nakutuban niya na may maaaring mangyari kaya sinabi niya kay Hashim na umalis na sila at tinalikuran nila ang pagkikita. Kaagad pagkatapos, dalawang minuto lamang, naitala muli ng kamera ang dalawang pang sasakyan, kabilang ang isang Seat Leon at isang Audi, na mabilis na umalis doon at hinabol ang sasakyan ni Sakib. Tatlong sasakyan ang naghahabulan ng matindi sa kalsada. Unti-unting nawalan ng kalma si Sakib. Nataranta siyang tumawag para humingi ng tulong. Sinusubukan nilang ibangga ang sasakyan ko para mawala sa kalsada. May masama silang balak sa akin. Mamamatay na ako. Tulungan niyo ako. Ang sasakyan sa likod ay walang tigil sa pagbangga sa sasakyan ko. Parang awa niyo na. Tulungan niyo ako. Ang mga sigaw ng paghingi ng tulong ay biglang naputol pagkatapos ng ilang oras ng katahimikan. Mabilis pagkatapos noon, nakatanggap ang mga autoridad ng ulat tungkol sa isang nasusunog na sasakyan sa A forty-six. Ang mga bumbero ay ipinatawag din. Matapos maapula ang apoy, natuklasan ng pulisya ang dalawang labi sa loob. Hulaan ko iniisip nyo na ang dalawang labi na iyon ay kina Sakib at Hashim, tama ba? Tumpak.
Pagkatapos ng pagsusuri ng mga autoridad, kinumpirma nila na sina Sakib at Hashim nga iyon. Sa simula, napagpasyahan ng mga investigador na ang kanilang sasakyan ay bumangga sa harang ng kalsada at pagkatapos ay bumangga sa isang puno at nagliyab. Ang dalawang biktima ay agad na nasawi. Ganoon lang ba kasimple ang kasong ito? Sa proseso ng investigasyon, unti-unting nabunyag ang lahat. Hindi ito isang aksidente. Iniugnay nila ang mga detalye ng insidente sa tawag na ginawa ni Sakib para humingi ng tulong bago mangyari ang insidente. Sinabi niya na siya ay hinahabol. Sa pagpapatuloy ng investigasyon, natuklasan nila ang isang tracking device na naka-install sa Audi. Ito pala ay isang nirerentahang sasakyan. Kinumpirma nila na ang sasakyan ay umabot sa bilis na higit sa one hundred milya bawat oras habang naghahabulan. Habang ang Skoda ni Sakib at Hashim ay tinatayang nasa eighty milya bawat oras sa oras ng pagbangga. Isang surveillance camera ang nakakuha ng larawan matapos mangyari ang pagbangga. May mga taong bumaba ng sasakyan upang suriin ang sitwasyon at pagkatapos ay sumakay sila at umalis. Si Mahek pagkatapos ay naging driver ng Audi at dalawang iba pang miyembro kasama si Natasha ay naghatid kay Sayad pauwi. Ang data na nakuha mula sa investigasyon sa telepono ay nagpakita ng mga tawag at mensahe sa pagitan ng walong taong sangkot sa insidente. Kaagad pagkatapos, ang walong tao ay naghiwa-hiwalay at si Natasha, ang may-ari ng jeep, ay umuwi sa Birmingham. Matapos ihatid si Sayad pauwi, si Mahek Bukhari ay naglakbay din pahilaga. Noong umaga ng Pebrero eleven, twenty twenty-two, nang dumating ang pulisya sa bahay ng mga Bukhari, sinabi ng mag-ina na nagmaneho sila ng kanilang Audi T T papuntang Nottingham noong gabi, ngunit hindi dumaan sa direksyon N G A forty-six. Gayunpaman, ang mga recording ng traffic camera sa A forty-six at mga kalapit na lugar ay nagpakita ng habulan sa pagitan ng tatlong sasakyan. Ang pilak na Skoda ni Sakib at Hashim ay hinahabol ng isang pulang Audi T T at isang berdeng Seat Leon. Sa masusing pagsisiyasat, natuklasan ng pulisya na pagkatapos ng hating gabi, ang Skoda ay dumating sa parking lot ng supermarket, ngunit hindi huminto at dahan-dahang umalis. Sa sandaling iyon, ang Seat Leon at pagkatapos ay ang Audi ay sumunod. Ang dalawang sasakyan sa itaas, lalo na ang Audi, ay may mas mataas na bilis kaya't nagtulungan silang harangin at itulak ang Skoda sa gilid. Sa pagsusuri ng dalawang sasakyan, natuklasan ng pulisya ang isang U P sa harap ng Seat Leon na tumutugma sa U P sa likod ng Skoda sa bilis na humigit kumulang one hundred thirty kilometers h. Nang humarurot ito upang harangin ang Skoda, ang Audi ay may bilis din na hanggang one hundred sixty kilometers h h. Ang mga video recording at G P S signal mula sa mga sasakyan ay nagpakita na matapos mangyari ang pagbangga, ang Audi at Seat Leon ay tumakbo pa ng kaunti bago bumalik sa kabilang lane upang suriin ang pinangyarihan. Sa pagtatapos ng investigasyon, inakusahan ng prosekusyon ang mag-inang Bukhari ng pag-oorganisa upang ipahamak si Sakib. Tatlong taon na ang nakalilipas, ang binatang ito ay nahulog sa pag-ibig kay Ansreen Bukhari. Noong unang bahagi ng twenty twenty-two, nais nang makipaghiwalay ni Ansreen sa mas batang kasintahan, ngunit hindi pumayag si Sakib at nagbanta na ipapadala ang kanilang mga pribadong larawan at video. Nalaman ng anak ni Ansreen ang tungkol dito at nag-message. "Hayaan mo ako, Ma. Ako na ang bahala," at pagkatapos ay humingi ng tulong sa kanyang kaibigan na si Rekan Karwan, dalawampu't walong taong gulang. Nag-recruit pa siya ng limang iba pang tao, lahat sila ay sumali sa habulan. Si Ansreen ay nakipag-ayos kay Sakib. Nababayaran siya ng halagang katumbas ng three thousand pounds o mga two hundred thirty thousand piso upang siya ay makipaghiwalay ng tahimik. Kasabay nito, nagtakda siya ng isang pulong upang ibigay ang pera kapalit ng mga larawan at video, kaya't inaya ni Sakib si Hashim Ijazuddin na sumama at nangyari ang insidente. Ang mga investigador ay nakakuha ng sapat na ebidensya sa loob lamang ng sampung oras matapos mangyari ang trahedya. Agad na lumitaw ang mga pulis sa pintuan ng bahay nina Mahek at Ansreen. Nagsinungaling sila na pumunta sila sa Nottingham noong gabing iyon. Ngunit ang mga kasinungalingang ito ay hindi sapat na kapani-paniwala. Matapos maaresto at makumpiska ang dalawang sasakyan, ang Audi at Seat Leon, sinuri ng mga investigador ang pinsala sa harap ng sasakyan at ito ay eksaktong tumugma sa mga marka ng pagbangga sa likod ng Skoda. Natagpuan pa nila ang isang metal na kagamitan sa trunk ng Audi at sa upuan ng driver ng Seat Leon. Hinala nila na ito ay maaaring gamitin na may intensyong saktan si Sakib kahit na matapos maaresto. Patuloy na nagsinungaling si Mahek, ngunit nang iparinig sa kanya ng pulisya ang dalawang audio recording ng tawag ni Sakib bago siya masawi, nagsimula siyang umiyak at sinabing si Saib ay isang sinungaling. Nagkat umano ito sa harap ng kanyang sasakyan at sinubukan niyang panatilihin ang distansya. Inabot ng tatlong buwan ang mga investigador bago mahuli ang lahat ng sangkot sa insidenteng ito. Ang kasong ito ay nagdulot ng malaking pagkabigla sa United Kingdom noong panahong iyon. Ang dami ng ebidensya ay umabot sa higit sa two hundred oras ng surveillance camera, forty lokasyon at higit sa three hundred testimonya. Si Mahek at Ansreen ay umani ng matinding batikos dahil sila ay sikat at kilala ng maraming tao, hindi lamang sa bansa kundi sa buong mundo. Inabot ng labindisa buwan bago makumpleto ng nagsasakdal ang mga papeles upang dalhin ang mga akusado sa korte at noong Abril twenty twenty-three, binuksan ang paglilitis na tumagal ng labinlining linggo. Sa paglilitis, halos walang maidepensa ang abogado para sa mga akusado dahil lahat ng ebidensya ay laban sa kanila. At hanggang sa Agosto four, twenty twenty-three, sa wakas ay nakita ng pamilya ni Saqib at Hashim ang mga taong may kagagawan sa nangyari sa kanilang anak na tumanggap ng nararapat na kahihinatnan. At sa parehong araw na iyon, nakunan ng mga reporter ng larawan si Mahek sa korte. Nakangiti pa siya at kumakaway sa mga mamamahayag mula sa balkonahe. Marahil sa lalong madaling panahon, pagsisisihan niya ang kanyang maling ginawa. Ang hurado ay nagtrabaho ng tuloy-tuloy sa loob ng dalawampu't walong oras upang magbigay ng hatol. Sa simula, naglabas sila ng konklusyon na si Mahek at Ansreen ay may sala lamang sa homicide at gayon din ang iba pang mga akusado. Ngunit, ang punong imbestigador sa kasong ito, si Mark Paris, ay tumutol at sinabing ito ay isang walang awang insidente na nagresulta sa pagkasawi ng dalawang tao. Sinabi ni Mark na inakit nila sina Saqib at Hashim sa isang matinding habulan at binangga ang kanilang sasakyan na naging sanhi ng kanilang pagkasawi. Sa huli, si Mahek ay nasentensiyahan ng habang buhay na pagkakakulong na may minimum na dalawampu't isang taon at walong buwan. Si Ansreen ay nasentensiyahan ng habang buhay na pagkakakulong na may minimum na twenty-six na taon at nine na buwan. Ang iba pang mga akusado ay sina Grace, na una ay nasentensiyahan ng tatlumpu't isang taon. Gayunpaman, matapos ay may dagdag na ebidensya na nag-aakusa sa kanya ng pananakit sa babae, kaya si Grace ay nasentensiyahan ng dalawampu't asis na taon para sa homicide. Sina Sayed at Natasha ay tumanggap ng apat na orsi at labinang taon ayon sa pagkakasunod-sunod. Sinabi ng pamilya ni Saqib na siya ay isang mabait na binata. Sila ay labis na nabigla at nahirapang tanggapin ang pagkawala ni Saqib at tila hindi nila mapapatawad ang ginawa ng mga taong naging sanhi ng kanyang pagkasawi. Si Hashim naman ay inilarawan bilang isang binatang palangiti. Siya ay parang isang mapaglarong bata at maganda sa labas at loob. Nakalulungkot, tumutulong lang siya sa kanyang kaibigan. Sa simula pa lang, hindi sana dapat ganito ang nangyari. Kung si Ansreen at Sakib ay huminto lamang sa pagiging magkaibigan, marahil ay hindi nangyari ang lahat ng trahedya. At sa tingin ko, higit sa lahat, hindi tayo dapat magkaroon ng relasyon sa labas ng kasal. Kasama na ang aral dito na kung ikaw ay pinagbantaan ng sinuman na ilalabas ang iyong mga pribadong larawan, ang dapat mong gawin ay mag-report sa pulisya. At yan ang kaso natin ngayon. Ano ang masasabi niyo sa kwento? Mag-iwan ng komento sa ibaba. Salamat sa panonood hanggang sa huling minuto ng video. Paalam at hanggang sa muli.